Magandang araw mga ka-viewers. Uh, for today's video, mayroon naman akong repair na isang uh, C R T T V. Ang brand nito, Sharp. So, ang issue nito, kasi ang sabi ng may-ari, mayroong power pero malabo ang kanyang uh, picture. So, para malaman natin, uh, i-plug in muna natin. So, bali naka-on na ang kanyang main switch power. So, umiilaw na ang kanyang uh, L E D indicator. So, i-second switch natin, i-second power natin. So, bali, nag-on na. So, bali ito ang kanyang plastada, oh. Malabo ang kanyang picture. Malabo ang kanyang picture. So, lagyan natin ng antenna. So, bali nakabit ko na ang kanyang antenna. So, ganun pa rin. So, bali ito ang plastada, oh. So, walang audio. Siguro, sira itong volume control. Kaya walang audio. Pero ito ang plastada niya, oh. Malabo ang kanyang picture. So, para malaman natin kung ano ang sira nito, so buksan muna natin.
Uh, mga ka-viewers, uh, sa ganitong plastada, katulad kanina, uh, nakita nyo, so malabo ang kanyang picture. Kadalasan na masira itong uh, C R T, C R T cup. So papalitan natin ito. Ito ang ikakabit natin, oh. Ito. Pero kung napalitan na natin ito, itong C R T cup, tapos ganun pa rin ang kanyang picture, uh, malabo. So ibig sabihin may problema ang kanyang picture tube ito, itong picture tube. Pero kung napalitan na natin ang C R T cup tapos mag-okay siya, ah, ibig sabihin C R T cup lang ang sira. So hindi lang kuha na C R T cup or picture, uh, picture tube ang sira sa uh, gano'n na plastada katulad kanina na mayroong picture pero malabo. Kadalasan pa rin mga ka-viewers itong uh, kapasitor na ten microfarad tapos two hundred fifty volts ito. So ito muna ang papalitan natin. Okay. So bali ito ang tsura niya mga ka-viewers, oh. Oh, kinalawang, kinalawang. Kaya malabo ang kanyang uh, picture. So bali ito ang ikakabit natin. Same lang sila.
So, bali nakabit ko na mga ka-viewers. So, bali ito ang kanyang C R T dati. Ito ang sira. Bali, pinalitan ko na. So, i-try natin. So, lagyan natin ng antenna. So, ang, ang i-antenna lang natin itong soldering lead. Ito. Soldering lead lang. Uh, plug in natin. Umilaw na ang L E D indicator.
Pawis.
So, bali okay na mga ka-viewers.
Amoy araw. Yan ang mga mantsang inuuwi nila. Kaya brave na.
So, hindi na malabo ang kanyang kuan, uh, picture.
Tatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang. Long-lasting perfume pa.
So, okay okay na mga ka-viewers. Hindi lang siya malinaw masyado kasi ang antenna na ginamit ko, soldering lead. So, may antenna ako pero ang butas ng kanyang tuner malaki na.
Yung planong bakasyon, di tuloy.
So, maluwag na masyado. So, hindi pwede na ito. So, soldering lead lang ang ginamit ko. Kaya hindi siya malinaw pero sa antenna lang ang problema nito.
Tusok-tusok at pamamanhid na nerve damage? By clinically proven pamamanhid. The Neurobion Range.
So, yun lang. Uh, thank you sa inyong pagpanood sa aking video. So, thank you, thank you. Uh, God bless all. Uh, thank you, thank you.